Ayan, manonood tayo ng water lock. Parang dike siya here in the Netherlands. Ayan, swerte natin talaga. Kasi yung lock dito sa Holland, yung water lock, biglang may dadaan na barko. Kaya makikita natin yung pagbaba at pag-akyat, pagsarado pala ng pinto at pagbukas at pagsarado ng pintuan dito sa by Nijmegen. Ayan yung pinto nakasarado, bubukas yan, tingnan nyo. Kasi may papasok na boat. Ayun. Bumukas siya, naabutan natin ang pagbukas. Ayan.
Na-video mo? Video mo na. Wala akong battery.
Ayan, pumasok ang mga boat. So ngayon, binukas yun. Ayan, papasok sila lahat. Pasok, pasok.
Papasok sila. Papasok sila tapos ayun doon. Ayun, sarado yun sa kabila. Oh. Magbubukas doon pag naisarado yan. Kaya Ricky, tingnan mo, pag nakapasok silang lahat, isasarado yan. Tapos yung kabila naman na magbubukas.
Ayan, nakapasok na sila. Pag nakapasok sila, ayun doon.
Ayun, yung kabila naman na
Ito mo nakasarado, bubukas yun mamaya. Pero isasarado muna itong kabila.
ayan, isasarado.
Sasarado to.
Isasarado. Ay, magsasarado na. Tapos yung kabila naman na magbubukas. Tapos yung naman kabila doon na magbubukas. Para makalabas yung pumasok. Makadaan.
Ayan, nakikita nyo, isasarado na yan. Ayan, pasarado na. Pag nasarado yan, bubukas naman yung kabilang side.
Bubukas naman yung kabila.
Ang galing ah. Tapos yung kabila naman na magbubukas. Sarado na. Kabila naman na magbubukas.
Ayan, nasarado na siya.
Ayan, pakita mo.
Sarado na. So punta tayo dun sa kabilang side kasi bubukas dun. Panoorin natin.
Ayun, yung kabila naman ang bubukas.
Ayan, hindi pa ibinubukas yung kabilang side kasi kung nakikita nyo, mataas yung tubig dito. Tapos mababa yung tubig dito sa kabila. Kailangan pagpantayin pa ang tubig bago buksan. So itinatapon pa dito sa kabila yung tubig.
See, the people are here. They are waiting to open. They will open it. They will be... Ayan, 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 oh. Gumagalaw yung tubig, oh. Andito sila, oh.
Ayan, ang daming tubig na itinatapon, no, para magpantay. Kita nyo, ayan, ang dami. Hindi siya mabuksan agad. Sarado muna.
Kaya yung
So ayan, pinalalabas muna yung tubig para magpantay yung tubig bago buksan.
pinababa yung tubig doon sa kabila. Ayan dito, oh. Ito maraming tubig, oh. Ibinababa niya para magpantay. Ayan, oh. Binababa para magpantay yung tubig, oh.
Ayan, tinan nyo. Yung kabila mataas pa, kaya hindi pa mabuksan. Yun yung tubig. Tapos ito naman yung kabilang side.
Binababa. Kita niyo yung level ng water. Ay, Ricky, oh, pabukas na yung pinto.
Ayan, bubuksan na. Kasi nagpantay na sila, kaya bubuksan na.
Ayan, oh, tubig, oh.
Ayan, bubuksan para makalabas na yung mga nasa loob na pumasok kanina.
Oh. Lalabas na sila dyan.
Ang galing. Ang galing. Na ano natin yun sa simula doon sa kabila. Ang galing. Ayan, lalabas na sila.
Tingnan nyo yung level ng tubig sa loob. Yung block na yun, hanggang doon yung tubig kanina doon. Pinalabas dito sa labas. Tapos nung magpantay, ayan sa kanila bubuksan para makalabas yung mga motor. Yung mga pumasok na speedboat.
Ang galing ah. Tapos lalabas na sila. Mahal ang bayad dyan. Oo, pagpasok mo, mahal yan.
Ayan.
Hindi na pumapasok.
Ayun, oh, kita nyo yung level talaga ng tubig. Oh. Ang taas, ano? Yung sa kulay itim
Pinataas o tinapon dito para mabuksan.
na pinatapon dito sa labas. Para mabuksan, para makalabas yung mga speedboat. Look. Ayun yung level ng tubig, yung block na yun.
Diba? Ayan na, lalabas na sila. Now they can go out. Oh, ayan na, lalabas na sila. Hindi lalabas, yung naandoon.
Ayan, lalabas na ang speedboat. Lalabas na siya.
Pinapasok nila.
Look, lalabas na sila. Sila yung kaninang pumasok dun sa kabilang pinto. Sinarado na yon. Kaya ngayon lalabas na sila. Kasi nagpantay na dito. Ang galing. Lalabas.
<laughs> Ayun yung iba, oh. Hindi yung Coast Guard, mga nagtutur yun. Nagbayad yung mga yan. Ano yan? Sports yan. Ayun, ito na mo, oh. Sports yan. Oh, ayan, ito pa, oh. Sports yan.
Pati yung isa, tatlong speedboat at saka yung isang maraming laman na tao.
Ah. Ito naman yung ferry. Oh, ayan, oh. Lalaro-laro sila. <laughs> Ayun yung dalawa. Nawala na. Ito.
Ayan, yung maraming laman na tao, lalabas na rin sila.
Ay,
Ayan, oh.
hindi yung Coast Guard, mga sports yun. Ano yun, mga, ano yun, mga natutur sila dito, tourist din sila. Mga binayaran na, mga sports nila yun. Ayan o. Ayan o, tapos may papasok na ngayon yung isa. Yun, nandito, papasok siya o. Ngayon siya papasok. <laughs> Papasok naman sila.
At may isang papasok naman pala. Lumabas na yung apat, may isang papasok oh.
Naghihintay siyang mabuksan. May oras ang bukas. Yan, mayayaman yung mga yan. Mga sports nila yan. Mayaman nila, oh. Nakapantiwan sila, oh. Sasarado uli. Nakapasok na yung babae, oh. Ayun, mga nasa labas na yung mga yun. Ayun, oh, nag-aano sila, lalaro, oh. <laughs>
Nakapasok na yung isa kaya sasarado na naman ang gate. Ayan, sasara, sasara.
At least nakapanood tayo. Yung kulay itim, nakita nyo, yun yung taas. Ibinaba dito yung tubig. Yung kulay itim na yun, taas ng tubig yan. Ibinaba niya. Sarado na. Ano yung isda? Ano yung bumagsak dun? Malaking isda, ano? Pantay na yung tubig. Yes.
Nasarado na kaya pupunta tayo sa kabila. Doon naman tsak sa kabila ang bubuksan for sure.
Hindi. Siya na yung lalabas. Sila may bayad ng sarili na yan. Palabas na yan.
So, nag-abang uli kami dito sa unang pinuntahan namin before sa kabila na andun yung boto. Nakasarado na doon. So, ito naman ang bubuksan kaya pinapalabas ang tubig palabas. At bubuksan naman to. Ayan. Lalabas na yung bangka.
Wala pang lalaki. Sayang, ayun yung babae naman.